Magandang araw naman mga kabutcher. May pag-uusapan na naman tayo ngayon tungkol nga sa marami nagme-message sa akin sa paano mag-apply sa agency namin, tsaka yung tips daw kung anong interview ng employer. Yan. Unahin ko ngayon mga kabutcher yung paano mag-apply kahit walang masyadong experience. Dito naman sa kumpanya namin, kahit wala kang masyadong experience kasi iti-training ka naman pagdating dito, kaya walang masyadong problema mga kabutcher. <clears throat> Kahit <clears throat> hindi mo kabisado yung mga tulad ng kambing, tupa, baka, kasi halos lahat naman dyan sa Pilipinas puro muring baboy lang tayo, di ba? Sa mga baboy lang kabisado kayo maghiwa-hiwa. Kaya walang problema yan mga kabutcher. Ang importante lang, kumpletuhin yung requirements. Yun ang pinaka the best. Kasi pag kumpleto kayo ng requirements, walang problema. Kasi yung employer doon, pag once na binasa nila yun, maaprubahan agad kayo. For example, kuha kayo ng certificate ng butcher. Isa na rin yun. Wala na dito sa ano, para sa amin kasi nasa bansang Middle East na tayo. Wala nang IELTS, wala na yung mga kahit kung may in situ man kayo, walang problema. Mga nag-training man kayo sa mga ano, yung training ng pagkakat ng baka, mas okay rin yun. Pero kung may certificate kayo parte sa ano lang, mga meat cutting, yun, okay na na requirements yun. Yun lang ang pinaka-importante yun mga kabutcher sa pag-apply dito sa aming agency, papunta dito sa aming kumpanya. Kasi hindi ito hindi mahigpit. Hindi katulad sa bansang malalaki, tulad ng Europa, bansang UK, Canada, yun. Mahirap talaga dun mga kabutcher. Pero ayos din pag makapasa ka dun. Malaki talaga yung ano mo dun, makukuha ang <clears throat> salary mo dun per month. Kaya yun, certificate ng butcher, tsaka kahit anong requirements na ano, kahit hindi kayo masyadong marunong sa ano, mga meat cutting ng baka at saka tupa. Yan lang ang importante mga kabutcher. Yung certificate, kasi pagdating dito, tuturuan naman kayo dito, nakikita niyo yung mga bagong dating ng mga Pilipino, kahit ibang lahi, tinuturuan ko. Hindi naman ako teacher, yung medyo ano lang, may alam lang. At least may sumusuporta na kapwa butcher dito pagdating na, lalo pag sa Pilipino. Kaya shout out sa mga naturuan ko na, tsaka yung mga tumaas na yung mga position, tumaas na rin yung ego nila. Shout out sa inyo mga kabutcher. Yung mga lumaki na rin yung mga ulo, okay na rin yung mga kabutcher. Kaya yun. Ngayon naman, sunod natin yung tips ng interview mga kabutcher. Ang interview naman dito, napakabilis lang mga kabutcher. Wala pang 10 minutes, tapos na kayo sa interview. Tapos, ang importante lang, pag-aralan nyo yung parts ng baka. Kahit ilan lang masagot nyo dun, tsaka tatanungin kayo kung anong, for example, galing kayo sa Monterrey, Sa supermarket ng ano, Puregold, mga ganun, sa SM, yun. Kasi nandun naman sa ano nyo yun, resume nyo yun, babasahin lang nila yun. Tapos hihingan kayo ng, for example, ng kung anong cutting ng ano, for example, sa sinulat nyo dun sa manok. Alam niyo yung cutting ng drumstick, mga wings, mga parts ng manok. Sa baka naman, kung anong pinakamalambot, siyempre, number one, tenderloin, di ba? Yun ang common sa atin. Tapos susunod na yung mga cube roll, yung ribeye, sirloin. Tapos yung kahit anong parts na maisagot nyo, kung anong ano, cutting. For example, gagawa kayo ng cubes, yun, mga pang ano dyan na ano. Tapos kung anong cutting ng, kasi ito by parts, tulad itong ginagawa ko, beef top side to. Iba rin, marami rin itong cutting nito mga kabutcher. Pwede mo itong gawin mini steak, low fat cubes, low fat mince, tas stroganoff, yun. Basta makasagot lang kayo dun mga kabutcher. Yun, pag-aralan nyo lang yun. O kaya manood kayo sa mga nag-vlog ng mga karne, sa mga vlogger ng mga butchery. For example, sa akin, may mga tips na rin ako dun. Memorize nyo lang yun mga kabutcher. Kaya yun, hanggang dito na lang. Sana may matutunan kayo sa mga tips ko. Yun lang ang interview, napaka-basic lang dito mga kabutcher. Yan. For example to, beef top side to. Yan. Gandang klase karne. Galing sa paa ito ng baka sa may leg siya, leg parts. Kaya yun, sana may matutunan kayo. God bless. Tuloy nyo lang mag-apply. Yung mga nire-recommend akong mga agency, legit yan. Kaso lang ngayon, hindi pa sila hiring. Pero kumpletuhin nyo lang requirements kasi once na next month, after next month, mag-interview sila, mag-hiring sila, automatic yung may mag-i-interview na yung employer. Kaya paghandaan nyo na lang yun mga kabutcher. Kaya God bless. Sana may matutunan kayo sa ano ko, sa video to. Okay?